Ito na ang aking Honda T M X one two five Alpha sa pagkatapos ng tatlong buwan. Medyo umingay ang makina, malakas ang lagitik. Kaya pinacheck ko na lang ito sa mekaniko. Ang sabi ng mekaniko, mahina pa daw ang lagitik pero sabi ko malakas na. Kasi habang nagadrive eh, naririnig ko ang lagitik, ibig sabihin malakas. Kaya ayon, napilit ko si kuyang mekaniko na ayusin ang lagitik sa makina. Mabait lang talaga si kuyang mekaniko. Tinanong pala ako ni kuyang mekaniko, nasaan daw ang certificate ng aking motor? Ang problema eh, hindi ko dala. Yun daw kasi ang kailangan niya para mailagay niya sa kanyang record. Pero tinanong ko na lang kung para saan yung certificate. Kailangan niya daw pala malaman ang eksaktong date ng pag-release. Kaya tinanong ko ulit, paano kung alam ko yung eksaktong date ng pag-release ng aking motor? Kailangan pa ba ng certificate? Ang sabi niya hindi na, kung alam mo naman pala. Kaya ito, tuloy ang pag-ayos ng kuyang mekaniko sa aking motor. Maluwag lang daw pala ang valve clearance, kaya ito sinisikipan niya. Wala namang sira ang aking motor. Sadyang maluwag lang daw to talaga kaya kailangan sikipan. Yan pala ang dahilan kung bakit maingay ang makina. Napahanga ako ni kuya kasi mabilis niya lang natapos ang kanyang pag-adjust ng valve clearance. Napag-isip-isip ko nga, parang kaya ko naman ito gawin. Parang naabala ko pa si kuyang mekaniko. Siguro sa sunod ako na lang. At dahil doon, masaya na ulit ako sa nangyari. Nawala na yung lagitik. Kumbaga normal na tunog na ng T M X yung naririnig ko. Hindi katulad nung una na nakakarindi ang lagitik. Kaya kung bago pa ang motor mo, tapos malagitik, ipaayos mo na agad para hindi na lumala. Salamat sa Diyos, nasolve na din ang problema ko. Tuloy ang buhay, tuloy ang kayod, tuloy ang hulog.